Ito mga sir, mayroon tayong Honda Beat na ginagawa. Bali, pinagkalaskas natin yung, pinaghiwalay natin yung makina. Gawa kasi ng aandar siya, tapos maya maya mamamatay yung makina. Kapag pinulrate mo naman siya, parang nabubulunan. At ilang kilometer nito? Tinakbo, ilang kilometer na? 21 pa lang yung kilometer nito. At ang kuwan nito mga sir ay na-stuck lang na matagal. Year 2020, 21 yung unit. At palyado. Tapos ang ginagawa ko minsan para ma-trace natin kung ano yung pinaka problema, hinuhugot natin yung itong sensor dito. AUT kung tawagin yung sensor dito. Diyan tayo magbabasihan kung may problema ba yung ECU niya, may problema ba yung TPS, mga ganun. Dito tayo naghuhugot. Kapag once na pumalya yung motor nyo, hinugot nyo dito at tumino, ibig sabihin may problema yan sa ECU. Ngayon, kapag hinugot nyo at hindi tumino, ibig sabihin wala sa ECU, maaaring nasa TPS. At nagtry na rin ng TPS nito mga sir, same pa rin, halos wala pa rin. Pati spark plug cap, ignition coil, ganun pa rin yung naging problema, palyado pa rin. Kaya ito, nag-final tayo dun sa pagbubukas ng cylinder head dahil lost compression na. Ngayon, gagawin natin, buhusan natin ng gasolina. Kapag may tumapon yan dyan sa may carbon deposit, dyan sa may chamber, matik yan na lost compression. Yan. Ang lakas niya, no? Yan, ang lakas niyan. Kaya kahit anong gawin mong birit, palyado palyado pa rin. Dahil lost compression na. Sa intake pa lang, malaki na yung compression na nabawas. Tapos sa exhaust naman, yan, goods naman yung sa exhaust niya. Intake lang yung ano, yung singaw. Gawa kasi ng na-stuck yung unit. Kasi hindi porket hindi ginagamit yung motor, hindi masisira. Naisira din. Lalo kung naka-open to, in-stock naka-open to, doon na magsisimula yung kalawang dito. Kaya nagkakaroon siya ng lost compression, yung intake valve na yan. Kaya ang gagawin natin dyan, i-regrinding compound natin yan para mawala yung ano, singaw. At lilinisan din natin to. Okay, mga son, ilinisan na natin yung cylinder head niya. Natanggalan natin ng carbon. Yan mga sir, i-regrinding compound pa natin yan.
I-grinding compound natin. Tapos ibalik natin yung valvula. Silipan natin uli gamit yung ano. Titestingan natin uli ng ano ng gasolina para makuha natin kung gaano ba katagal or kalalim yung i-regrinding compound natin dyan sa ano, sa valvula. Okay, yan mga sir, gina-grinding compound ni Kapulong dahil ano, nagpalit pala tayo ng ano, ng valvula, yung intake, kasi hindi na kaya habulin yung intake, yung nakalagay sa kanya dahil ano, sobrang lalim ng kalawang. Yan, di nag-autofocus. Yan, hindi na kaya habulin kapag hinabol pa natin, ninipis doon sa kabila. Kaya ang ginawa ko na lang, meron akong naitatagong valvula, yun na lang yung ano, nilagay natin. Ayan, bigay ko na lang sa kanya yan para di na siya gumastos ng malaki rin. Yan, igagawin din compound ni Kapulong.
No.
Yan. Tapos, <clears throat> hugasan nyo ulit. Balik nyo yung spring. Lagyan nyo ng gasolina. I-ano nyo yan mga sir. I-secure nyo talaga na walang ano, wala ng singaw. Hanggang sa makuha natin na wala ng leakage. Kasi delikado yung mga sir kapag hindi natin nahugasan mabuti, pupunta yun sa loob ng makina, sisirain nyo yung piston, block, hanggang sa laman loob ng makina. Mas mapapagastos si sir ng malaki kapag napabayaan natin na hindi natin nahugasan ng mabuti yan. Ayan. Lagyan natin ng gasolina, tapos check natin. Punasan mo muna. Dahil basa siya ng kwan. Punasan mo muna para makita natin. Ayan yung gasolina, puno. Tapos sa baba. Yan, wala na yung leak niya. Kasi nagpalit tayo mga sir ng ano, ng valvula dahil dito.
Wala akong ulit mo.
Hmm?
Wala akong ulit.
Wala na. Ayan, okay. Bali, hugasan lang natin ng mabuti ng gasolina yan para matanggal yung grinding compound. Yan, pangalawang banlaw mga sir ng ano, gasolina para matanggal natin yung ano, grinding compound. Kasi delikado yan kapag hindi natin nalinisan, sisirain niya yung laman loob din sa loob. Yan, meron ginagawa si Kulot, papalit ng bearing sa gear.
Yung girlfriend niya. Papalit ng girlfriend niya.
Wala, kapalitan mo na girlfriend mo, kalat.
Gamit yung welding yan para mabilis matanggal. May mga puller naman na pangtanggal dyan, kaso wala pa tayo. Kaya welding yung ginagamit natin. Basta tanggalin lang natin yung ano, battery para safe yung ECU natin.
Sarili mo. Sige.
Yan, ito mga sir, sasalpak na natin. Dahil kanina, check naman natin na wala nang singaw. Kumbaga, dinubling linis natin para matanggal natin talaga yung grinding compound na nakaka problema sa motor kapag ka hindi nahugasan ng mabuti. Ayan, tapos na natin. Tapos sasalpak na natin dyan sa chassis niya para matesting natin kung steady na yung ano, kung stabilize na yung andar at hindi na rin siya namamatay-matay. Galit pa yan, galit pa yan. Yan, tapos ibabalik na natin yung mga sensor. Okay, yung mga sir, naibalik na natin yung mga sensor. Lahat na, naibalik na natin. Tapos ayan, start na siya. Tapos medyo may kataasan ng konti yung minor. Normal lang po yan mga sir sa FI. Para hindi masira yung ating connecting rod or yung sigunyal or yung crankshaft assembly natin. Yan, agresibo na rin yung kanyang ano, acceleration. Sa una kasi, pag umandar siya, mga siguro mga 15 seconds, mamamatay na yung motor. Tapos sinisinok-sinok na. Parang kinakapos. Ngayon, okay na okay na siya. Hindi na siya nahihigahos. Reset na lang kulang nito mga sir. Tapos na, okay na. Takboy mo 120. Ayan, tapos na tayo nag-scan. Saka ni-reset din natin. Ayan, labas natin para matesting. May hatak na. May hatak na.